Makakapanayam natin ngayon si Josephine Blanco, apatnapu't limang taong gulang na may iniindang bukol sa dibdib at ang maaring naging dahilan ay stress umano na idinulot ng pumanaw ang bunsong anak nito. Magandang hapon sa iyo, Josephine.
Magandang hapon din po.
Kumusta ka ngayon, Josephine?
Ito po, may masama pong pakiramdam.
Maaari bang maikwento mo kung bakit nagkaroon ka ng bukol sa dibdib at bakit sinasabing grabe ang stress mo?
Siguro po yung pagpanaw po ng bunsong anak ko. Tapos siguro po sa dami rin po ng anak.
Ilan po ang anak ninyo?
Eight po.
O, kailan po namatay yung anak ninyo?
Nung July thirty po.
Hmm, July, ngayong taon lang.
twenty twenty po. twenty twenty-two po.
Okay. So, katapos na mamatay yung anak ninyo, grabe ho ba yung ano? Ano yung pakiramdam nyo?
Um, sobrang lungkot po, sobrang stress.
Pang ilang anak itong namatay?
Eight po.
Pangwalo, yung bunso.
Opo.
Bakit po? Ano nangyari?
Nagkaroon po siya ng pneumonia, severe pneumonia po.
Hmm, ilang taong gulang pa lamang siya?
One year old in two months.
One year old. So masyadong masakit ho sa inyo. Kahit may, kahit may natitira pa kayong pitong anak, uh, mas naapektuhan kayo dito sa pangwalo.
Opo, masyado pong masakit po. Opo, kasi, opo, kasi siya po yung, na, yung binuhusan ko po ng pagmamahal, yung araw-araw pong kasama ko.
Hmm. Bakit yung pito ho?
Inano, nabuhusan ko rin siya ng pagmamahal, pero iba po yung si Bunso.
Sa bunso. Ibig sabihin, bago, bago pa namatay yung, bago namatay yung anak mo, wala ka pang bukol.
Wala pa po.
So, kailan lang ho kayo nagkaroon ng bukol?
Nung twenty, twenty twenty-three po, nung April po.
Hmm. April. So, ano bang trabaho nyo dati, nanay?
Nang titinda lang kami ng tusok-tusok po.
Nag, uh, walang lang ha, mahirap po magtinda ng tusok-tusok.
<laughs> Opo.
Ah, ah, marangal na trabaho ang pagtitinda ng tusok-tusok. Kayo po ba ay nakapagpa-check up or nakapagpatingin na sa doktor?
Nakapagpa, ano na po ako, nakapagpatingin na po ako, pero hindi ko po nagabayan po yung sarili ko dahil naging busy po ako sa mga anak ko.
So, hindi naging tuloy-tuloy. Pero ano yung sabi ng doktor na magpatingin kayo?
Opo. Kailangan ko, kailangan ko talaga magpatingin kasi nung una po, two C M pa lang po siya.
Mm-hmm.
Tapos parang inayaan ko lang po dahil talagang naghahanap buhay po ako. Tapos opo, hanggang sa naging lumaki-lumaki na po.
So, lumaki. Hindi na ho kayo nakapag-follow up check-up dahil naging busy kayo.
Hindi na po. Opo.
So, ngayon po ay dumulog kayo sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo at Ako Bicol Party List. Ano po yung nais po ninyo na tulungan or gawin ng Ako Bicol para kayo po ay matulungan?
Sana po matulungan po ako na mapa-check ulit ako kung ano man po itong karamdaman ko kasi sobra na pong masakit po siya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Para kayo po ay ora mismong matulungan. Nakakapanayam natin ngayon si Ma'am L B Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Malasakit Center. Magandang hapon sa iyo, Ma'am L B.
Magandang hapon, Sir Joss, and magandang hapon din po kay Nanay. Nanay, matanong ko lang po, ah, na- nakapagpatingin na ba kayo sa doktor?
Opo, na-ultrasound na po ito. Pero ang sa Bitano po kami.
Taga saan po kayo? Ah, malapit lang naman. Kailan pa nararamdaman yung sakit sa dibdib?
Nung mga nakaraang taon, mas ano na po siya, yung mas akala ko kasi may high blood kasi ako. Tapos yun po, parang lagi po siyang sumasakit. Hindi ko lang siya iniinda dahil pa talagang busy ako sa paghahanap buhay dahil sa mga anak ko nag-aaral po sila, kailangan ko po maghanap buhay para sa kanila.
Ano pong maitutulong ng Ako Bicol, ma'am?
Punta muna tayo, Nanay, sa R H U. Pagawa tayo ng referral since nandito lang tayo sa Legazpi City, ha? Malapit lang.
So, R H U Legazpi, City Health Office.
Yes po. Apo, papagawa siya ng referral para ma-check up Po kayo sa B R S M C.
Okay. Oh, shortcutin natin, nanay, ha? Punta kayo ng City Health. Pagawa kayo ng sulat referral na kayo ay magpapacheck up sa address sa B R H M C.
B R S, B R S M C.
B.
Sasagutin po lahat ng Ako Bicol yung lahat ng kailangan yung
Ay, salamat
Ayun!
laboratories and then yung babayaran.
po.
Basta po available yan sa B R S M C.
So, importante lang yung referral.
Wala kayong poproblemahin.
Punta kayo ng City Health, pagawa ka agad kayo ng referral, papunta ng B R H M C. Pagdating doon, bahala na si Ma'am L B at ang Ako Bicol.
Salamat po.
Hmm. Ma'am L B, maraming maraming salamat. Mabuhay ho kayo.
Mabuhay tayong lahat.
Talagang napakabilis ng pag-aksyon ng Ako Bicol. Ora mismo.
Ayan ang, yan ang utos sa atin ni Boss L D and ni Conchil.
Mm.
Dapat daw laging handa sa pagtulong.
Opo. At huwag ka mag-alala. May pamasahe ka at may panggastos ka papunta ng City Health. Dahil may tulong din sa iyo ang palatuntunan ito. Tanggapin nyo, nanay.
Salamat.
O ano pong masasabi nyo kay Ma'am L B at sa Ako Bicol?
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol. Sila po'y talagang taos-pusong tumutulong po sa mga mahihirap na katulad po.
Opo.
Katulad ko po. At si Ma'am L B po.
Ma'am L B, magaling ito mag-asikaso.
Maraming maraming salamat po.
Yan, opo. Sige. So asahan po natin na maaksyonan po kaagad yung problema nyo. Kunin lang nyo yung referral nang sa ganun ay matulungan na kayo. At ikaw, Ma'am L B, mabuhay ka.